Ipinalabas sa Times Square sa New York City ang tatlong minutong video na nagpapakita sa pag-angkin ng China sa West Philippine Sea. Ito ay kahit pinaboran ang Pilipinas ng International Arbitral Tribunal sa maritime dispute. Si Aileen Milio sa detalye.
Mapapanood sa malaking screen sa Times Square sa New York City ang tatlong minutong video na nagpapakita sa paninindigan ng China sa pag-aangkin nito sa West Philippine Sea kahit may inilabas ng desisyon ng Arbitral Tribunal na pumapabor sa Pilipinas. Batay sa ulat, ang nasabing widescreen sa Times Square ay pag-aari ng isang sangay ng Xinhua News Agency na official press agency ng China. Ipinalalabas ang nasabing video ng limang beses sa loob ng isang oras. twenty-four oras din itong pinalalabas ng China na nagsimula nitong Hulyo twenty-three at tatagal hanggang sa Agosto tres. Mapapanood sa nasabing video na ipinalalabas ng China sa Times Square, New York, ang mga tanawin na makikita mula sa mga isla sa West Philippine Sea. Nakasaad din sa video ang paninindigan ng China na hindi nila kinikilala ang desisyon ng International Court. Mareresolba lamang nila ang sigalot sa pinag-aagawang teritoryo sa pamamagitan ng dual track approach o sa pamamagitan ng konsultasyon at negosasyon sa mga bansang umaangkin sa teritoryo. Mapapanood pa sa video ang mga kilalang scholar at politicians sa iba't ibang lugar sa mundo, kabilang ang Shadow Minister of Foreign and Commonwealth Affairs ng U K na si Catherine West, Ambassador of Pakistan to China na si Masood Khalid at iba pa. Sa nasabing video, sinabi ng mga ito ng arbitration case na inihain ng Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea ay invalid dahil wala umanong jurisdiction ang International Court sa sovereignty issues. Hulyo dose nang ilabas ng Arbitral Court ang desisyon sa kasong inihain ng Pilipinas sa China. Sa nasabing desisyon ng International Court, nakasaad na walang historic rights ang China sa West Philippine Sea. Para sa Eagle News, Aileen Milio, I'm one with twenty-five.